Free throw.
Hindi shoot yan.
Pogi. Oh!
1 point para kay Matilda.
Oh yes, oh yes! Manood ka sa gagawin ko.
Ano? O sige, puro ka ganyan.
Hiningal ako, bro, ha? Oh, wala pa rin! Ah! Peke, peke, peke! Kalbo, kalbo! Wala!
Good! Good! Good!
Ikaw, sabi ko eh. Uy!
Uy, wala!
Ay! Ay, wala pa yan!
Uy, ang galing nun, oh! Shoot mo!
Good!
Yun!
2 points, 2 points.
Galing nun, ah! Pogi nun, laki ng tenga, oh! Ba? Ah, baldog. Ang galing din yung isa.
2 points, 2 points.
Pero mas pogi yung isa. Mas magaling yan, oh, yan, oh. Yan, may hawak ng bola. Yan, oh, yan, oh, yan. Oh, ang laki ng tenga, oh. Kitang-kita yung kalaban, side mirror. Oh.
Ay!
Oy!
Uy, uy, uy! Uy!
Galing nun, ah.
Foul, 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 foul. Sino foul? Not counted. Not counted, not counted.
Uy, foul. Yeah, yes!
Foul, counted.
Foul!
Sayang, magaling pa naman yun.
Oh, hindi, no? O, teka, ba't ka na naman nandito?
Magaling yun, oh. Yung nakaputi.
Magaling. Hindi nga magaling, eh.
Oh.
Tignan mo.
Panoorin mo mabuti. Tignan mo, ha.
Parang, tignan mo.
Oh.
O, sige, tignan mo.
Tignan mo, depensa pa lang, oh.
O, tignan mo, pipilasin niya yan.
Oh. Tignan mo, ha.
O, sige, o.
Oh. Tignan mo.
O, balyahin mo, baby!
Oh. Wala. Oh.
Baby! O, sabi sa'yo, wala, di magaling yun.
Bawi! Babawi yan. Panoorin mo, babawi yan.
Ito, shootan to.
Babawi yan. Tignan mo, manood ka, manood ka.
Teka, teka, teka. Ba't ka ba nandito?
Manood ka. Nanonood ako, tignan mo. Oh, ay,
Oh.
Counted!
basket yun. Ano ka?
Counted!
Ito si Juliet, papampam.
Counted!
Kung saan nandun ako, nandun din siya.
Tignan mo.
Papapogi sa mga boy.
Ang ingay. Ba?
Galing yun. No? Tignan mo, nakasalamin pa yun. No?
Eh, bola, ref.
Salamin.
Galing nung ano.
Teka lang. Ang ingay. Ang ingay. Ang gulo.
Gulo-gulo mo eh. Huwag kang ano dito, oh.
Eh, magaling naman talaga kasi isa eh. Mas magaling talaga yun.
O talaga man, magaling naman yung isa, bakit? Bet ko yun eh.
Mas magaling yung nakaputi.
Yung papampam ka, pangit
Oh.
Mga miss, mga miss.
ako.
Pwede huwag kayo masyadong maingay kasi naglalaro dito yung mga player na didistract eh.
Ito po kasi, oh.
Oh, ikaw yun.
Magaling gari ko. Salbahe ka talaga.
Teka lang.
Eh, magaling kasi yung isa, yung nakaputi.
Wait, tumigil kayo.
Galing.
Para kayo mas marunong pa sa player eh.
Ito kasi, ako
Eh, ito eh.
Teka lang.
ito nung una dito ah.
Crush nyo lang yung mga lalaki pero marunong ba kayo mag-basketball?
Hoy, hindi mo natatanong, sir.
Oh.
Shoot the ball.
Ah, doon ka magaling.
Yes.
Hindi ganito, parang di na kayo maingay. Total, professional referee naman ako. Bakit hindi na lang kayo maglaban?
Ito? Kaya mo ako? O sige, ano?
Oh, sige. Walang sinabi.
Ikaw basketball ka ba?
Oo. Sa shooting lang.
Kahit boxing pa. O ano? O sige, Rep, okay.
Wala eh.
O ganito, para mabilis, 1 to 5 lang tayo.
Oh, sige.
O sige, ano?
1 to 5. Kaya nyo maglaro.
Oo.
Oo!
O, tumayo na kayo. Tapos, may mga gamit ba kayo?
Meron.
Sakto lang.
Ito lang.
Cellphone lang naman.
Ito lang.
O, sige, hindi ganito. Ako mag-referee. Tapos kunin ko yung mga cellphone niya para maayos kayo makapaglaro.
O sige, sige.
Oh, sige.
O.
May nakita na ba kayong naglaro, naka-cellphone? Wala.
Saan mo?
Oh, ayan, tama, tama. Oh, tatanungin kita manood pa.
Tatalunin kita. O.
Magpakitang gilas kayo sa mga crush nyo ngayon. Andiyan, o.
Kahit magpakitang gilas to, amoy putok to eh.
O, sige.
Oh, tignan natin sa laro.
O, dito tayo. Halika. Tayo kayo.
Oh, dito kayo para maayos yung ano natin.
Uy, Kobe, pero mo akong bola. Hindi nagilagilid.
Huwag kang ano.
Oh, teka lang, teka lang. Ako hawak ng bola. Ako ready dito. Ano, brother, pahinga muna kayo doon sa gilid, ha? Dito, nood muna kayo. Kasi may pagtatalo tong dalawa eh. Ha? Okay lang ba?
Laban ko. Sige.
Dito lang
Pangit na to eh.
Tignan mo, hindi ka mananalo sa akin.
kayo, sir. Dito kayo.
Pangit mo.
Pangit ka rin.
Ready?
Okay, ready.
1, 2, 3, go!
Ay, akin ang bola, girl. Ay ko!
Foul, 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 foul. Free throw, free throw.
Grip na.
One free throw.
Oh, bakit?
Ito yun, Rip, hindi wala.
Namumuwit ka. Foul yun.
Oh. Yeah.
Patingin ka dyan eh.
Sige, wala naman yun eh. Hindi shoot yan, hindi shoot.
Free throw.
Hindi shoot yan.
Ay, pogi. Oh!
1 point para kay Matilda.
Oh, yes, oh, yes!
Go.
Ano? Pangit mong basketball player, tanga. Oh, kabalog, kablog, kablog, kablog. Kablog. Oh, ay, ay, one! Wow!
Pwede yun, di pwede yun.
2-0 para kay Matilda. Anis, anis.
Ano? Panis yan, tignan mo, sobrang panis na papahit na, oh. Ano?
Manood ka sa gagawin ko.
Oh, sige, puro ka ganyan. Hiningal ako, bro, ha. Oh, wala pa rin! Ay! Peke, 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 kalbo, kalbo! Ano? Ano? Peke pala yung buhok mo eh. Ano? Oh. Oh, wala pa rin. 2-0 na.
Wala.
Oh. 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 Uy! Uy!
Uy!
Pre, wala foul yun!
Wala!
Good, good, good.
Ikaw, sabi ko eh. Uy!
Uy, wala!
Wala! Ay, wala pa yan!
Good ball yun, good ball yun, di ba? Oh, good ball yun.
Hindi! Wala nakakamuki! Wala pa rin foul!
Wala, good.
Ay!
Good, good, good.
Oh. Oh. Chop shot. Oh.
Uy!
Uy! Uy, walang foul yun! Foul ka!
Walang foul yun! Hindi foul yun!
Foul ka! Oh, nangahampas ka dyan eh.
Hindi! Walang foul yun! Kanina hinila mo yung buko, walang foul eh.
Eh kahit na, may referee naman tayo.
Oh.
Ref, di ba?
Oh, nasa?
May foul yun. Asan yung referee? Uy, asan yung referee? Hanapin mo.
Paano ko mahanap? Naglalaro tayo dito?
Eh, ikaw kasi.
Eh, ikaw yung ano eh.
Gagal.
Ay!
Yung cellphone natin, nandun na naman.
Binigay mo yung cellphone. Cellphone ko rin.
Cellphone mo din. Oh.
Pangalawa na yun.
Pangalawang beses dahil nga sa'yo eh.
Eh, ano eh.
Ikaw kasi.
Hanapin mo yung ano.